Hi, hello, good morning for today's video. Nandito tayo, naggala na naman tayo. Actually, mag-walking tour tayo dito lang naman sa Santa Cruz. Lilibutin lang namin dito, din papuntang Isetann. Bibili muna kami konti ng pang grocery. And then, libutin namin doon sa may public market dito sa Central. Kasi Central ang pangalan dito sa Santa Cruz. So, yan mga lakotsera, yun yung Recto LRT2. So, yan katapat na yon Isetann. So, pag ano sa Isetann, Quiapo na. So, malapit lang dito ang Quiapo. So, samahan ninyo ako, lakotsera, sa ating pag-walking tour dito lang naman sa Santa Cruz, Manila.
So, dito dumaan kami sa may underpass kasi walang madaanan. So, ditong banda, puro mga patayan itong mga damit. So, alam niyo mga lakwatsyera, ang init-init talaga dito. Hindi ko alam kung nakatiis yung mga tao dito. Kasi pagdaan namin dito, ang init. So, yan, ilalim ng ano yun, sa ibabaw, kalsada, yan ang na, ano yata yun? Hindi ko alam kung ano pangalan nito, basta underpass. Underpass? Hindi underpass. <laughs> Ilalim ng tulay, sorry. <laughs> Dumaan lang kami dito kasi walang daanan. So, yan, paakyat tayo sa itaas. Then, lilibutin na natin ang public market. Dito lang naman sa Santa Cruz. Kasi dito kami nakatira sa Santa Cruz. Doon sa kabila lang naman eh. Sa may malapit sa may Doroteo Station.
Dito talaga sa Recto, dito lahat nagpagawa ng mga, kung gusto nyo magpaano ng mga papeles, dito sa Recto. Lahat mga diploma, yung mga, basta papel lahat nandito. So, ditong banda, kailangan nating be aware. So, actually, hindi ako mas matakot na kung sa baga, madaming nagsasabi sa akin na baka mahablot yung ano mo, cellphone. So, actually, hindi ako natakot sa bandang ito. Kung saan saan ako pupunta, hindi na ako natatakot. So, mas matatakot pa ako talaga sa bahay kasi na-trauma na ako eh. Ilang beses na akong nanakawan sa kwarto. Kahit naka-charge lang, ninakawan na. Pagbalik mo, wala na. So, yan, na-trauma na ako. Pero dito sa mga labas-labas, na ano ko yung cellphone, hindi ako natatakot. Kung sa baga, kung oras mo, oras mo yan. Yan ang ano ko. Kung hablutin, wala tayong magawa, di ba? Kahit anong ingat mo kung para sa iyo yun. O, di ba?
Minsan nga ako maligo. Maligo ka? Pero ano, pag gabi na, isang balde ang gamitin ko.
Oo, saglit lang naman. Ako nga, hindi nga ako na nagsishampoo din eh.
Oo. Isang balde lang niligo ko eh.
Gabi kasi matutulog lang din. Basa ko lang, tapos tabunan ko lang katawan ko din.
Oo.
Kasi ni Chen, dara pa planggana doon. Jesus, talaga sa akong bata. Nagasakay-sakay siya dun sa planggana.
Oh?
Nagasilip pa naman sila siguro. Bakit? Nagbabayad naman sa tubig.
Kaya nga.
Oo nga, nagbabayad, be, pero naku, be. Sariwa yung malunggay.
Nagabian kami kasi galing kami ng Isetann Mall. So hapon na din kami bumili kasi ang init-init pag ano eh.
Sinaing pa pala ako.
Wala ka pang sinaing?
Kunti yung sinaing ko.
Tapos kung kita ihatid.
Sige, sana nag-ano.
Na.
Sana naghugas.
So, ito ang ating kabuuan ng ating video, mga lakatsera. Maraming maraming salamat sa... Hindi ako magsasawang magpasalamat sa inyo na always supportive sa ating mga ka-team, mga langga. Once again, maraming maraming salamat. Ito pa ang iyong naglilingkod, Lakwatserang Cabilaonon. So, salamat. Bye!